Bakit nga ba nabubuhay tayo sa mundo? Para saan at kung paano? May mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag. Ang tanging masasabi ko lang, Diyos lang ang nakakaalam sa lahat ng mga nangyayari.
Kaya mga idol, dito na tayo sa bahay ni John Dave. Pupuntahan natin siya. At uh, hindi nila alam kung ano yung dala natin ngayon na surprise. Ayan. Hello po! Ta!
Habang papasok nga ako sa bahay nila John Dave, hindi alam ng mama niya na meron akong sorpresang dala para kay John Dave. Kaya naman,
Ayan, ito na. Sana. Ayun! <laughs> Ito yung wheelchair niya na yun, ano?
Mm.
pagkalapit ko nga kay John Dave, sinalubong niya agad ako ng matamis ng ngiti. Kahit alam natin na mahirap ang kanyang sitwasyon, lumalaban pa rin siya.
Kumusta? Ano ba ang bata ko na dito? <laughs> Kaya mo bang buhatin palabas si Dave Knight?
Sa wheelchair siguro.
Ah, ngayon hindi mo kaya siyang buhatin ngayon.
Hmm, kaya ko ibuhatin, ilagay lang sa wheelchair.
Hmm. Ah.
Tapos dalhin sa labas.
Ayan na, sama kayo sa akin. Sama ka sa akin, Nay. Balito, Nay. Dali. Ah.
Ah, dyan lang si Dave.
Ah, wait lang. Andun si Dave. Ayan, sama si Nanay. Diretso dyan. Ito, Nay.
Ano dito?
Napakita ko sa'yo, Nay. Ayan. Ayun, Nay. Ayun. Ito na. Ayun. Ayun na. Ano mo pa na yun, Nay? Ano yan?
Wheelchair.
Ah. <laughs>
Baka sa mga ngiti ni nanay ang kasiyahan dahil alam niya na malaking tulong to para kay Dave.
Ayan na. Ano, wheelchair, Nay?
Wheelchair.
<laughs> Ay, baka bukas natin. Buksan na natin. Ayan, buksan natin yung wheelchair para makalabas si Dave ngayon. Lalabas natin. Uh, uh, ay, papatanggal natin sa mga kasamahan natin yung wheelchair.
Hmm, isakay natin dyan sa wheelchair.
Uh.
Bilis ah.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Nakangiti si nanay habang napapaluha.
Salamat, meron <laughs> blessing ulit na panibago.
uh. Mm-mm.
Bilang isang ina, isang kasiyahan na mapasaya ang isang anak.
Pasok natin si Dave.
Ayan. Ali, makakalabas si Dave ngayon. Oh, di ba? Ah, tara, sa loob.
Ano lang, baka.
Ayan.
Dave.
Tapos, surprise din natin kung ano magiging reaction ni Dave.
Dave ah!
Ayan, Dave, Dave, Dave. Ah! <laughs> Uh, labas na ikaw! Tara na, labas na ikaw! Tara na, tara na. Ah, sobrang tuwa niya! Asa ikaw? Oh, <laughs> makakalabas na siya. Tara, dito. Labas na nanay. Nag-iyak si nanay, oh. Dali, dali, dali. Labas na.
Wow. Tapos si Dave.
Yun.
Bakit nga ba nabubuhay tayo sa mundo? Para saan at kung paano? May mga bagay na hindi natin kayang ipaliwanag. Ang tanging masasabi ko lang, Diyos lang ang nakakaalam sa lahat ng mga nangyayari.
Wow. Ganda. <laughs>
Yan. Wow! Ayun!
Ah, nakakalabas na si Dave.
Wait lang.
Nakakalabas na si Dave.
Ay, mabigat.
Mm. Ba, makakaano ka na, ah. Tulak-tulak ni Mama.
Yeah.
Paano yung paa niya?
Lang. Lagyan natin ng
Yan. Yun.
hindi mo na-adjust yung tatak.
Ito po. Ay, na-adjust ba ito? Ito yata, ganito yata.
Ayan.
Yan.
Yeah.
Dave! O, di ba mga idol, nakangiti si Dave ngayon. O, tara. Oh, may wheelchair na siya. Ilang ano siya na nawala ng wheelchair?
Yan naman yung wheelchair niya. Yung ano dyan, sinasakyan din naman niya yan.
Mm-mm. Apo, kaso may ano na siya.
Mahirap lang ano.
Tulak natin. Tulak. Yeah. Ayan. Ah, di ba? May wheelchair na si na Dave.
Yeah.
Ay, natin, pasalamatan po natin sa kagaling po yan kay Madam uh, May Ana Galang Mangiliman. Ayan. From Alberta, Canada po.
Wow.
Oo, sa Alberta.
Wow, thank you po. Thank you very much.
Yun. Oo.
God bless po.
Yan.
<laughs>
Maraming maraming salamat sa iyo, Mama May Ana Galang Mangiliman. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana marami pa kayo matulungan. Ito, yun, na, ano ko sa grabe, napaka, alam mo yun, uh, bilang isang, ako lang po, nay, na isang P W D lang na sabi ko, kahit mag-interview lang ako na para kahit paano mabigyan ko ng tulong itong mga kapwa ko P W D. Pero hindi ko akalain na hamak mo, bibigyan tayo ng isang ano, ng isang wheelchair para kay John Dave.
Kaya nga.
Kasi po marami pong naawa kay John Dave. Kaya deserve niya po talaga itong magkaroon siya ng ganito. Um, deserve niya po ito.
Yeah.
Oo. Di lang po wheelchair. Siyempre, meron din tayong uh, binigay po. Yan, uh, galing po kay at uh, Madam May Ann din. Butika di Palma. Ito po, binigyan po si John Dave po ng Butika di Palma ng mga vitamins. Ah, ito po.
Wow.
Yan.
<laughs>
Tapos meron din po siya ng mga groceries. Uh, galing po kay Madam May Ann po ito. Mm-mm. Eh, diba? Yan yung mga groceries din po. Mga, ano pa yan, mga pagkain, tinapay, tapos mga gatas. Yan po.
Thank you very much po sa Botika de Calma. God bless po sa inyo.
Mm-mm.
Maraming maraming salamat talaga dito. <laughs>
Uh, yan, grabe yung saya. Kita mo naman din yung tuwa ni uh, Dave at ni mama niya. Ayun na pong pakiramdam dahil po, ngayon, ito na. Yung, uh, siyempre, maghihintay ka pa po kayo kung sakaling may, ano pa, wheelchair ba?
Uh, hindi ko akalain na talagang maraming hinihipo para kay Dave na makatulong.
Oo, grabe.
Ang bilis, bilis ng response. Talagang napakabuti ng Panginoon sa buhay namin at sa buhay ni Dave na hindi namin akalain na yung video niya na bagamat may wheelchair naman kami request pero hindi namin akalain na biglang dating isang ilang araw lang.
Mm-mm.
Uh, maraming maraming salamat talaga. Talagang uh, hindi ko <laughs> lubos maisip, talagang masaya kami dahil si Dave ay nabigyan ng bagong wheelchair. Salamat po talaga kay Ma'am Mian Galang.
Ayan.
Napakabuti po ng Panginoon. To God be all the glory at God bless po sa inyo.
Masaya ka na? Yun, smile mo na sa camera. Eeeeee! Ayun mga idol, masaya na si John Dave dahil meron na siyang uh, wheelchair. Kaya po, sana po, mama, Mayan, sana po pala, pagpalain pa kayo ng Panginoon sa binigay niyo kay John Dave. Ako man po, bagkus talaga sobrang na laki ng tuwa at nagulat pa ako dahil po sinabi niya sa akin bigla na bigyan ma, bilhan natin ng wheelchair si, ano, si John Dave. Kaya sabi ko, ulo, katulad po nay, hindi na kayo mahirapan sa pagsimba. Ang dala-dala niya na po. Saan niyo po sinasakay pagsimba doon sa wheelchair niyang sira?
Yung
Ito, bagong-bago, fresh na fresh. Iyon. Yeah, ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Ayan, sana patuloy po kayong magbigay pa ng uh, marami pa kayong matulungan sa ibang tao, kundi lang sa amin, kundi sa iba pong tao. At sana pagpalain pa kayo ng Panginoon. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na nagbibigay ng tulong ka. Sana po patuloy po tayong pagpalain at mabigyan pa tayo. Marami pa tayong matulungan ng mga kapwa natin P W Ds. Siyempre, eto na si John Dave, ang ating uh, uh, siyempre, hindi ko rin po inaasahan na magkakaroon din si John Dave ng ganito po. Oo, hindi ko rin po inaasahan.
Kung bakit tayo nandito sa mundo, siguro para tulungan yung mga taong nangangailangan. Yung mga taong kailangan ng pagmamahal ng iba, hindi man tayo mayaman, maliit man o malaking halaga, ang mahalaga makapagpasaya ka.